Oh. Please, na, please na, para na, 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 Ayun yun. Yakap mo yun. Dali. Para pagdating ni mama mo, dali. Yakap, yakap kita. Oo. si mama mo. na lang, ah. Para na, mo kay mama mo? Sa Dali. Yeah. <laughs> eh, di ba may kiss? Ah, kiss mo, kiss. May tunog. tita, tita, et na ka. Paano, paano?

Ipo <laughs> <laughs> na, bilis! Ipo na po, bilis! Bukana, bilis! <tipan> ay, <tipan> ay nabot, <tipan> hindi, uupo pa yan. Pag may kaagaw na. Ay, bigyan na natin kila kayo si Sige. na, dali. Upo na, si Casey. Dali, upo na. Upo na dito. Upo na dito. Bukana dito. Yung bahay, bahay naman. Ano ba? Kisingin nyo na yung Bulabugin nyo na sila dato. Sina? Ano